Good morning, good morning guys. Dito kami ngayon sa Eltam. Kasama ko ngayon ang farm manager ng ang tawag nito. Anong road nga sa inyo, Pastor?
Ng Manaya Road.
Manaya Road. Hanap kami ngayon ng itlog ng ducks. Papakita ni Pastor paano niya ano. Oh, Pastor, kunin mo doon. Oh.
Yan guys, ito yun oh.
Abot mo na sa akin, Pastor.
Oh, yan oh. Yan guys, oh.
Oh, ilang piraso yan, Pastor?
Marami-rami yan. Ayun.
Yun.
Oh.
Ganun lang po. Kadali maghanap ng balot.
Okay na.
Yun guys, nakapangalawang nest na kami ngayon. So,
Tatlo. Oh,
dalawang nest na to ngayon. Naglilimlim na to. Ito yung huli namin guys, oh. Ayan oh.
anim.
Kinukuha ngayon ni Miss Rem yung ating balot. Para meron tayong pagsasalu-saluhan.
10.
10. Parang nag-harvest lang ah. Parang may alagang pato lang ah. Binabalikan lang pag nangitlog.
11.
11 oh. Walang pakain to guys ha. Sila lang kumakain. Wala kaming ginastos sa pakain.
Sige, lagyan niyo pa ulit yan.
So, yun lang guys oh. Madami-dami, dalawang pugad pa lang to. Okay. See you later. Ito ang aming lagayan. Parang nangingisda.